Isang babae ang naloko ng isang scammer online. Matamis magsalita, maganda ang ipinapakita, at tila may malasakit. Pero sa dulo, pera lang pala ang habol. Ilang libong piso ang nawala sa kanya. At higit sa lahat, nadurog ang kanyang tiwala. Ganito rin ang babala ni Jesus. May mga taong magpapanggap na lingkod ng Diyos, pero ang totoo, nililinlang lang nila ang marami. Sabi ni Jesus, "Mag-ingat kayo sa mga huwad na propeta. Lumalapit sila sa inyo na parang tupa, ngunit sa loob ay mga ganid na asong gubat." Mateo seven fifteen. Sa unang tingin, parang totoong lingkod ng Diyos. Maganda ang pananalita, makapangyarihan kung mangaral at mukhang banal. Pero ang tanong, paano natin malalaman kung tunay sila o peke? Kung may fake news sa social media, may fake preachers din sa simbahan. Hindi lahat ng nagtuturo ng salita ng Diyos ay mula talaga sa Diyos. May iba na ginagamit ito para sa sariling interes, pera, kapangyarihan o kasikatan. Kaya kailangan nating maging mapanuri. Nakakatakot ito. Maraming malilinlang. Sabi ni Jesus, darating ang panahon na may magsasabing, "Panginoon, Panginoon, hindi ba sa pangalan mo kami nangaral?" Pero sasagot siya, "Hindi ko kayo kilala. Lumayo kayo sa akin, kayong mga gumagawa ng kasamaan." Mateo seven verse twenty-two to twenty-three. Hindi lang sapat ang magsabing, "Kristiyano ako." Kailangang tunay tayong sumusunod kay Kristo. Simple lang, sa bunga. Sinabi ni Jesus, makikilala ninyo sila sa kanilang mga bunga. Mateo seven verse sixteen. Ang isang puno ng mangga ay hindi mamumunga ng santol. Ganoon din ang mga lingkod ng Diyos. Hindi sapat ang maganda ang pananalita. Kailangang maganda rin ang kanilang pamumuhay. Maraming nagpapanggap, pero hindi tayo dapat malinlang. Ang tunay na lingkod ng Diyos ay hindi lang magaling magsalita. May tunay na pagmamahal kay Kristo at sa mga tao. Kaya sa mensaheng ito, pag-uusapan natin, paano natin malalaman kung sino ang tunay at sino ang peke? Handa ka na bang tuklasin ang sagot? Pang-una, sinungaling ang kanilang mga salita. Sa isang bayan, may isang lalaking kilala bilang taong mapanalanginin. Palaging may dalang Biblia, malalim kung magsalita tungkol sa Diyos at sinasabi niyang nakakatanggap siya ng direktang mensahe mula sa langit. Maraming tao ang humahanga sa kanya at hindi nagtagal, siya ay naging isang tanyag na propeta.
Ngunit isang araw, may isang babae ang lumapit sa kanya at sinabing, "Sabi mo, pagpapalain ako ng Diyos kung ibibigay ko sa iyo ang lahat ng aking ipon. Ginawa ko, pero bakit ako nalubog sa utang?" Ganyan ang mga huwad na propeta. Ang kanilang mga salita ay tila may kapangyarihan, ngunit hindi ito nagmumula sa Diyos. Sabi ng Jeremias twenty-three verse sixteen, "Huwag kayong makikinig sa mga sinasabi ng mga propetang ito. Pinapanaginipan lamang nila ang kanilang ipinangangaral. Hindi ito nagmula sa Panginoon, kundi mula lamang sa kanilang imahinasyon." Ginagamit nila ang pangalan ng Diyos upang magtunog banal. Pero ang totoo, sarili nilang imahinasyon lang ang kanilang pinapahayag. Kapag nagsalita ang isang huwad na propeta, nakakabighani. Gumagamit sila ng tamang mga salita. Pagpapalain ka ng Diyos. Magkakaroon ka ng tagumpay. Dininig ng Diyos ang iyong panalangin, pero walang tunay na pagsunod sa salita ng Diyos. Bakit? Dahil hindi nila ipinapangaral ang buong katotohanan. Kung titingnan natin ang mga huwad na propeta noon at ngayon, may isang bagay silang magkakapareho. Ginagamit nila ang Diyos para sa kanilang sariling kapakinabangan. Noong panahon ni Jeremias, maraming huwad na propeta ang nag-aangking nangungusap sa pangalan ng Diyos, pero sa totoo lang, ginagamit nila ito upang suportahan ang mga maling gawain ng kanilang panahon. Ngayon, marami ang nangangako ng kayamanan at tagumpay kapalit ng donasyon, pero ang pera ay napupunta lamang sa kanilang sariling bulsa. Ang kasinungalingan ng huwad na propeta ay hindi laging halata. Gumagamit sila ng tamang tunog ng salita, pero maling espiritu. Sasabihin nilang, sabi ng Panginoon, kahit wala namang utos mula sa Diyos. At mas masahol pa, dinadagdagan o binabawasan nila ang salita ng Diyos para sa kanilang sariling interes. Pero tandaan natin, ang katotohanan ng Diyos ay hindi kailanman nababago. Isang araw, may isang batang lalaki na nagtiwala sa isang huwad na propeta. Sinabi ng propeta na gagaling ang kanyang sakit kung bibili siya ng banal na langis sa halagang libu-libong piso. Pinaniwalaan ito ng kanyang pamilya. Ngunit nang lumala ang sakit ng bata, hindi na sumasagot ang propeta sa kanilang tawag. Paano ito nangyari?
Dahil ang huwad na propeta ay walang pakialam sa tunay na kalagayan ng tao. Ang nais lang niya ay gamitin ang Diyos para sa sarili niyang pakinabang. Marami sa atin ang nag-aakalang basta't may Biblia sa kamay at may magandang pananalita, tiyak na mula sa Diyos. Pero tandaan natin ang babala ni Jesus, mag-ingat kayo sa mga huwad na propeta. Mateo seven verse fifteen. Maraming gumagamit ng pangalan ng Diyos upang manipulahin ang iba. Kaya't hindi tayo dapat maging bulag na tagasunod. Ang tanong, paano natin malalaman kung sino ang totoo at sino ang peke? Sabi ni Jesus, makikilala ninyo sila sa kanilang mga bunga. Mateo seven verse sixteen. Ang isang puno ng mangga ay hindi mamumunga ng santol. Ganoon din ang isang tunay na lingkod ng Diyos, hindi lang magaling magsalita, kundi may tamang pamumuhay. Ang huwad na propeta ay puno ng kayabangan, kasakiman at panlilinlang. Pero ang tunay na lingkod ng Diyos ay namumuhay ng may kabanalan, katapatan at pagmamahal sa kapwa. Magsuri. Sabi ng unang Juan four verse one, huwag ninyong paniwalaan ang bawat espiritu, kundi subukin ninyo kung ang mga ito ay mula sa Diyos. Hindi tayo dapat basta maniwala sa sinasabi ng isang mangangaral. Dapat nating tingnan ang kanyang buhay at bunga. Ang tunay na lingkod ng Diyos ay hindi lang mahusay sa salita, kundi namumuhay ayon sa katotohanan. Maraming tao ngayon ang nalilinlang dahil hindi nila sinusuri ang kanilang pinapakinggan. Pero bilang mga anak ng Diyos, hindi tayo dapat magpaloko. Huwag tayong magpadala sa matatamis na salita. Hanapin natin ang katotohanan. Sa dulo ng lahat, hindi mahalaga kung gaano kaganda ang pangako ng isang tao. Ang mahalaga ay ito. Siya ba ay tunay na nagpapahayag ng salita ng Diyos o ginagamit lang niya ito para sa sariling pakinabang? Ikaw, paano mo susuriin ang mga pinakikinggan mo? Pangalawa, bulok ang kanilang bunga. Isang lalaki ang nagtanim ng isang puno sa kanyang bakuran. Sa una, mukhang malusog ito. May matibay na sanga, madahong mga dahon, at malalim na ugat. Ngunit nang dumating ang panahon ng pamumunga, laking gulat niya. Ang inaasahan niyang matatamis na prutas ay bulok, puno ng uod, at hindi maaaring kainin. Akala niya mabuting puno ito, pero ang bunga ang nagpakita ng tunay nitong kalagayan. Sinabi ni Jesus sa Mateo seven sixteen to seventeen, makikilala ninyo sila sa kanilang mga bunga.
Hindi ba't ang ubas ay hindi makukuha sa matinik na halaman o ang igos sa dawag? Gayon din naman, ang mabuting puno ay namumunga ng mabuti, ngunit ang masamang puno ay namumunga ng masama. Ibig sabihin, hindi natin kailangang hulaan kung sino ang tunay at sino ang peke, dahil ang kanilang bunga ang magpapakita ng katotohanan. Ano ang palatandaan ng isang tunay na lingkod ng Diyos? Simple lang, mabuti ang kanyang bunga. Narito ang tatlong pangunahing bunga ng isang tunay na propeta. Pagpapakumbaba. Hindi naghahanap ng kasikatan o pera. Hindi siya ang sentro ng kanyang mensahe. Si Kristo ang kanyang itinatampok. Katapatan sa salita ng Diyos, hindi binabaluktot ang katotohanan para sa sariling interes. Ipinapangaral niya ang buong katotohanan kahit hindi ito popular. Pagpapabanal sa buhay. May takot sa Diyos at hindi lumalakad sa kasalanan. Makikita sa kanyang buhay ang tunay na kabanalan. Sa kabilang banda, ang masamang puno ay nagbubunga ng masama. Narito ang tatlong bunga ng isang huwad na propeta. Kayabangan. Ang sarili nila ang itinataas, hindi ang Diyos. Mahilig sa titulong propeta, apostol o pinili ng Diyos, pero ang ugali ay malayo kay Kristo. Kasakiman. Ginagamit ang ministeryo para sa pera o kapangyarihan. Hinihikayat ang mga tao na magbigay sa kanila pero hindi sila tunay na naglilingkod. Kasinungalingan. Puno ng mapanlinlang na aral. Ipinapangako ang madaling pagpapala kapalit ng pananalapi, pero wala namang tunay na pagbabago sa buhay ng tao. Hindi lahat ng malaking simbahan o maraming tagasunod ay nangangahulugang tunay ang kanilang ministeryo. Maraming huwad na propeta ngayon ang napakaraming followers, pero kung susuriin natin, ang bunga ng kanilang ministeryo ay kasinungalingan. Pagtuturo ng kasinungalingan, itinuturo ang prosperity gospel na parang negosyo lang ang pananampalataya. Pagpapayaman gamit ang pangalan ng Diyos. Pera ang sentro ng kanilang ministeryo, hindi ang kaligtasan ng kaluluwa. Paggamit ng kapangyarihan upang manipulahin ang iba, sinusupil ang mga miyembro upang sila'y manatiling sunod-sunuran. May dalawang mangangaral. Ang isa ay hindi sikat, walang marangyang sasakyan pero tapat sa Panginoon. Ang isa naman ay may malalaking entablado, magagarang kasuotan at laging pinag-uusapan ng pera at pagpapala. Sino ang tunay? Huwag tingnan ang panlabas, tingnan ang bunga.
Maraming taong nahuhumaling sa mga mangangaral na magagaling magsalita, may matitinding pangako at tila puno ng kapangyarihan. Ngunit huwag nating sukatin ang isang tao sa galing niyang magsalita. Sukatin natin siya sa kanyang pamumuhay. Obserbahan ang kanilang pamumuhay. Hindi lang pakinggan ang sinasabi, kundi tingnan ang kanilang ginagawa. Suriin ang epekto ng kanilang aral sa iba. Ang aral ba nila ay nagdadala sa tao palapit sa Diyos o sa material na bagay? Itanong, ang kanilang ginagawa ba ay nagpaparangal sa Diyos o sa kanilang sarili? Sino ang naitataas sa kanilang ministeryo, si Jesus ba o sila mismo? Maraming bulaang propeta sa ating panahon at marami ang nalilinlang, kaya mahalagang suriin natin ang bawat ministeryo na ating pinakikinggan. Huwag basta maniwala sa sinasabi nila, suriin kung ang kanilang buhay ay may tunay na bunga ng kabanalan, katapatan at pagpapakumbaba. Sa dulo ng lahat, dalawang klase lang ng puno ang umiiral, ang mabuting puno at ang masamang puno. At kung tayo ay tunay na tagasunod ni Kristo, dapat nating piliin ang mabuting puno na may mabuting bunga. Ikaw, paano mo susuriin ang mga pinakikinggan mong mangangaral? Pangatlo, nililigaw nila ang marami. Isang babae ang lumapit sa isang tanyag na propeta na sinasabing may espesyal na kapahayagan mula sa Diyos. Lumuluha siyang nagsabi, "Propeta, ano ang dapat kong gawin sa buhay ko?" Tumingin ito sa kanya at marahang sumagot, "Kailangan mong sundin ang boses ng Diyos sa pamamagitan ko. Magbigay ka ng isang malaking handog at ipapakita niya sa iyo ang tamang landas." Sa desperasyon, isinangla niya ang kanyang bahay at ibinigay ang lahat ng kanyang naipon. Pero makalipas ang ilang buwan, nawalan siya ng lahat. Ang pangako ng pagpapala ay nauwi sa pagkawasak. Ito ang babala ng pangalawang Pedro two verse one to two. Nagkaroon din naman ng mga huwad na propeta sa mga tao kung paanong sa inyo'y magkakaroon din ng mga huwad na guro. Palihim nilang ipapasok ang mga mapanirang hidwang pananampalataya. Pansinin ang salitang palihim. Hindi laging halata ang mga bulaang propeta. Hindi sila dumarating na may placard na nagsasabing, "Huwad ako." Sa halip, nakasuot sila ng balat ng tupa, nagdadala ng matatamis na salita at nagpapanggap na lingkod ng Diyos. Ngunit sa likod ng kanilang pananalita ay isang lasong unti-unting sumisira sa pananampalataya ng marami. Nagbabala si Jesus, marami ang maliligaw. Mateo twenty-four verse eleven. Bakit? Dahil ang kasinungalingan ay laging matamis sa pandinig.
Masarap pakinggan ang pangako ng walang hirap na pagpapala, ng buhay na walang pagsubok, ng pananampalatayang puro tagumpay at walang sakripisyo. Ngunit hindi ito ang itinuturo ng Biblia. Sinabi ni Jesus, "Kung ibig ninuman sumunod sa akin, limutin niya ang ukol sa kanyang sarili, pasanin ang kanyang krus at sumunod sa akin." Mateo sixteen verse twenty-four. Ano ang ginagawa ng mga bulaang propeta? Dinadala ang tao sa maling doktrina. Hindi nila itinuturo ang tunay na pagsisisi, kundi pinalalakas ang loob ng tao sa kanilang kasalanan. Pinapahina ang tunay na simbahan. Ang mga huwad na guro ay nagdudulot ng pagkakawatak-watak at pagkalito sa loob ng katawan ni Kristo. Pinapahina ang tunay na simbahan. Ang mga huwad na guro ay nagdudulot ng pagkakawatak-watak at pagkalito sa loob ng katawan ni Kristo. Ang pinakamasakit? Ang mga taong ito ay hindi lang naliligaw, sila rin ay nagiging kasangkapan sa pagkaligaw ng iba. May mga mangangaral ngayon na mas maraming tagasunod kaysa sa tunay na iglesia ng Diyos. Bakit? Dahil mas madaling ibenta ang kasinungalingan kaysa sa katotohanan. Kapag sinabi mong magsisi ka sa iyong kasalanan at sumunod ka kay Kristo, iilan lang ang mananatili. Pero kapag sinabi mong pinagpala ka na, gawin mo lang ito at yayaman ka, tiyak, dudumugin ka ng tao. Ito ang mahalagang tanong. Ano ang batayan ng iyong pananampalataya? Ang sinasabi ba ng isang tao o ang salita ng Diyos? Nakikilala mo ba ang mga huwad na propeta sa iyong paligid? Kung hindi natin huhukayin ang salita ng Diyos, madali tayong madadala sa maling aral. Hindi sapat ang basta makinig, kailangan nating magsuri. Nakakatakot ang sinabi ng Biblia tungkol sa kanila, dadalhin nila sa kanilang sarili ang mabilis na pagkapahamak. Pangalawang Pedro chapter two verse one. Ang huwad na propeta ay hindi lamang lumiligaw ng iba, sila mismo ay papunta sa kapahamakan. At ang mas nakakalungkot, maraming tao ang nadadala nila sa pagkalugmok. Gusto mo bang maging isa sa kanila? Huwag maging madaling mapaniwala. Hindi porket magaling magsalita o malakas ang dating ay mula na agad sa Diyos. Manalangin at humingi ng discernment sa Diyos. Huwag umasa lang sa ating karunungan. Hingin natin ang gabay ng Espiritu Santo. Maging matibay sa salita ng Diyos upang hindi malinlang. Kapag alam mo ang tunay, hindi ka basta-basta madadala sa peke.
Maraming tao ngayon ang nasa bingit ng pagkakaligaw. Ilang milyon ang nalilinlang ng huwad na ebanghelyo? Ilang pamilya ang nagkawatak-watak dahil sa mga bulaang propeta? Hindi na natin kayang bilangin. Pero isang bagay ang sigurado. Tayo mismo ay may responsibilidad na ipaglaban ang katotohanan. Sabi ni Pablo sa pangalawang Timoteo four verse two, ipangaral mo ang salita, magsikap ka sa kapanahunan at di kapanahunan. Sumaway ka, sumita at mangaral na may buong pagtitiyaga at pagtuturo. Sa dulo ng lahat, dalawa lang ang maaaring maging kalagayan natin. Tayo ba ay magpapatuloy sa katotohanan o magiging bahagi ng mga nalilinlang? Wala sa gitna. Kaya ito ang tanong ko sa iyo. Piliin mo bang manindigan sa salita ng Diyos o magpapadala ka sa matatamis na kasinungalingan ng mundo? Ano ang pipiliin mo? Ang huling babala. Tunay ka ba o peke? Isang araw may isang grupo ng tao na lumapit kay Jesus at sinabi, Panginoon, Panginoon, hindi ba sa iyong pangalan kami nangaral, nagpalayas ng demonyo, at gumawa ng maraming himala? Ngunit sumagot si Jesus ng pinakamatinding pangungusap na maaring marinig ng isang tao. Hindi ko kayo kilala. Lumayo kayo sa akin, kayong mga gumagawa ng kasamaan. Mateo seven verse twenty-three. Nakakatakot ito. Ibig sabihin, hindi sapat ang magsabi ng Kristiyano ako. Kailangan nating tunay na mamuhay sa katotohanan. Ngayon, alam na natin. Ang huwad na propeta ay hindi lang isang masamang guro. Isa siyang mandaraya na nagpapanggap bilang lingkod ng Diyos. Gumagamit siya ng tamang salita pero may maling puso. Ang kanyang bunga ay kasinungalingan, kayabangan, at kasakiman. Ngunit may babala ang Biblia, makikilala ninyo sila sa kanilang mga bunga. Mateo chapter seven verse sixteen. Ang isang tunay na lingkod ng Diyos ay hindi lang magaling magsalita. Siya ay namumuhay ayon sa kalooban ng Diyos. Totoo. Sinabi na ni Jesus na marami ang maliligaw. Pero hindi ibig sabihin na wala tayong magagawa. Bilang mga tunay na tagasunod ni Kristo, kailangan nating manatili sa katotohanan. Huwag tayong magpalinlang sa matatamis na salita. Huwag tayong sumunod sa isang tao dahil lang siya ay sikat o makapangyarihan. Suriin natin ang kanyang buhay, ang kanyang bunga, at higit sa lahat, tingnan natin kung talagang sumusunod siya sa salita ng Diyos.
Sa mundong puno ng panlilinlang, kailangan ng mga Kristiyanong handang ipaglaban ang katotohanan. Kaya ang tanong, handa ka bang manalangin upang magkaroon ng espiritual na pagkilala sa katotohanan? Handa ka bang magsuri at magbantay upang hindi malinlang? Tandaan natin, ang pananampalatayang totoo ay hindi lang nakikita sa sinasabi natin. Nakikita ito sa ating pamumuhay. Ito ang sandali ng iyong desisyon. Mananatili ka bang matatag sa salita ng Diyos o magpapadala ka sa mga bulaang aral? Huwag mong hayaang madala ka ng mundo. Tumayo ka para sa katotohanan. Kung handa kang ipaglaban ang tunay na pananampalataya, i-type ang Amen bilang tanda ng iyong paninindigan kay Kristo.